Magandang araw. Ang dami-dami nating balita ngayon, guys. Umpisahan natin dito, di ba? Kayong mga D D S. Ang sinasabi nyo, illegal yung arrest, di ba? Yan ang gusto nyong sabihin eh. Naghahanap tayo ng mga pang-support doon sa ginawa ng Philippines kay former President Rodrigo Duterte. Guys, ito, sigurado naman kung mag-o-open lang kayo ng utak natin, guys, to the highest level na yung understanding, di ba? Huwag niyo akong inaano-ano. Kaibigan ko to. Tigil-tigilan niyo ako dito. At ako'y nanggigigil na naman, B. Ang dami natin pag-uusapan. Gora Bells.
Ang observation, sir, or ang opinion ni uh, Senator Alan Peter Cayetano, uh, the I C C should respect the the local court, the Supreme Court.
Oh.
At ang sabi rin niya ay hindi uh, nasunod yung proseso dahil dapat daw nung sinerve yung warrant ay dinala muna si former President Duterte sa local court. So ano po ang masasabi niyo naman doon sa proseso na sabi niya mali?
Oo. Number one, there was legal basis for the arrest.
Mm-hmm. Number one.
Oo. Bakit? Meron po talagang domestic law, Republic Act nine eight five one. Ito po ay I H L Act natin, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung saan nakasaad sa Section seventeen, in the interest of justice, Philippine authorities may voluntarily surrender a person who's being investigated or prosecuted before an international tribunal.
Oh. Makinig. Perfect.
Ikalawa po, sino yung international tribunal na yan? Ang I C C po nagpalabas ng arrest warrant.
I C C. Oh, yan.
Oo, laban po kay Mister Rodrigo Duterte.
Yes.
Ikatatlo po, kung tingnan niyo po, ang sinasite sa tingin ko niya ay Article fifty-nine po ng Rome Statute.
Mm-hmm.
Oo. Pero the operative fact right now is, are we still a state party to the Rome Statute?
Oh, di ba? Kaltas-kaltas pa sa I C C. Tapos yung mga defense nyo na dapat ma-validate or magiging valid kung part pa tayo ng Rome Statute. Oh, pero kayo din, di ba? Yung mga defense nyo na invalidate because of your own decision. Oh, sisihin nyo naman na naman si Digong. Gigigil ako, di ba? Happy ka, happy ka tayo, happy ka tayo. Happy tayo dito.
Hindi na po. Kaya dahil hindi na po tayo state party, hindi po mag-apply ang Article fifty-nine ng Rome Statute kung saan sinasabi, a state party.
Mm.
Mm-hmm. Oo. Kung nangyari yung arrest sa isang state party, eh dapat, oo, palagay sa korte ng state party na yon or ng state na yon yung tao to.
Mm-hmm.
Eh, hindi na nga tayo state party, di ba? Matagal naman na sinasabi eh. Mm-hmm. Palagi parang sirang plaka na eh.
Mm.
Na hindi na tayo state party, hindi na tayo state eh.
True.
Pwes, ito yung epekto nun. Hindi tayo state party, hindi applicable ang Article fifty-nine.
Oo.
Mm-hmm. Ang applicable ay ang domestic law natin, which is Republic Act nine eight five one, the I H L Act in mm-hmm. Section seventeen.
Mm.
Mm-hmm. Philippine Authority
I H L Act, Section seventeen. Basa-basahin nyo na yan mga D D S at alam i-comprehend nyo. Guys, may mga sub support, support, supporting details pa yan dyan. Magbasa na tayo guys, sabay-sabay. Kayo na lang pala, nagbasa na ako.
In the interest of justice, they voluntarily surrender.
Mm-hmm.
Ayun.
Unang na
Hmm?
So, nag-backfire, sir, yung
Mm.
but, well,
pag-alis natin sa ano.
Perf, yes.
takes of their own medicine, hindi
Oo, oo.
Mm-mm.
na.
Mm. Kasi tsaka yun nga eh, may, may basis eh. Meron nga ang domestic law, di ba, partner, tsaka attorney yung ah, I H L Act.
Diba? Diba? Na-explain na yung I H L Act na yan. Gigil talaga ako. Ano ba eh? Totodo nyo pa yan ng mga illegal-illegal? Yan kasi. Tama ka dun, girl. Nag-backfire talaga. Ano? Ano? Sabihin nyo na, B. Kala nyo hindi tayo makakahanap ng support. Kayong mga D D S lawyers, guys. To the highest level yung hanap-hanap nyo talaga ng butas dito para makagawa kayo. Diba? Dalawang beses na kayo nabasurahan, B. Una yung petition to certiorari and prohibition. O, ano na? Ano na? At sa mga interim-interim request nyo, guys, ay hindi talaga yung magtatagumpay, B. Hindi yan makakauwi dyan. Kasi, syempre yung defense nyo, ika-counter defense din niya ng ano, ng part natin dito. Alam nila kung anong pwede nyong gawin. Hanggang gamitin nyo na naman yung mga tao, mga D D S. Kapag andito si Digong sa Pilipinas, gagawin yung barricade yung mga D D S O. Ano? Alam na namin yung mindset nyo. D D S mindset yan eh. Hindi nyo ba alam mga D D S? You are being used. My God. And now, sinasabi nyo, you are telling us that you can even give your life, your lives kay Digong. Paano na yung mga relatives nyo na hindi naman D D S supporters, di ba? Iiwanan nyo. Sabi nga ni Sara Duterte, you, you are all a breadwinner. Kahit mawala ng trabaho. Ay, B, kung ako na nandun, B, ay hindi yun ang rason ko. Pumunta talaga po ako dito para lang gusto ko lang talagang mabidyo kayo at makita yung pagdadalamhati nyo. Pero hindi ako nakakakita ng humility. Hindi ako nakikita ng pagpapakumbaba. Oh, di ba? Siyempre, andun yung mga D D S. Oh, hihilahin na ako. Ay, exit ang lola mo. Di ba? Di ka makapagsalita ng ganun dun, B. We know you better. Come on, girl. You can do better than that. O, di ba? Mga ganun-ganon. Kaya alam nyo na, hindi tayo makapagsalita agad-agad sa mga D D S na yan kasi useless, B. Kahit ito, mga gani-ganito, mas kahit buksan mo ng mga kautakan nila, ay titiklop talaga. Diba? Buhay na buhay kayo.
Alam mo, kung ako kay Sara, mag-volunteer na lang ako kahit hindi naman siya i-accept ng <laughs> Supreme Court sa I C C with legality. Mag-volunteer na sana ako na ako na lang po ang para sa inyo. Ito, ang tuwa talaga ako, B. Ako na talaga magpoposas, B. Oh, girl. Gusto mo, ito na. Oh, todo na yan. Oh, pasok dito, B. Oh, wala nang litis-litis. Kulong ka na agad. Bigyan ng tinapay yan. Oh, pagkain mo yan for three weeks, ha. Oh, ganun agad. Ganun, di ba? Super torture ang lola mo. Perfect. Kakagigil kasi kayo eh. Ano, gusto niyo sa inyo, sa inyo lang? Sa inyo ng papa? Hindi, B. Kain ko yung buko. Walang ganun-ganun. Ano, sa inyo lang papabor yung batas-batas? Diba? Kakagigil kayo. Oo, ang sagot oo. Comment, oo. Oo, ganun. Ganun dapat. Mga bida-bida kayo eh. D D S super bida-bida. Bida-bida ka, girl. Superhero. Tama yung sabi natin, girl, na nagbabackfire talaga sa inyong mga kagagawan nyo. Imbis na may depensa kayo, <laughs> wala. Ayaw akong tumawa kasi masabi sa mga plastic ng tawa. Di huwag tumawa. Galit tayo na lang habang buhay, ganun. Ano, D D S lang. Yan yung legacy ng D D S. Pero hindi pa tayo tapos. Kala nyo dyan lang tayo nagtatapos. Ang dami pa nating pag-uusapan, girls and boys. Mm, di ba? Oh, perfect. Yan nga yan. Thank you sa mga nagbabalita, di ba? Mga dito kayo magbe-base, guys. Dito, dito kayo magbe-base. Kasi malamang hindi yan mag-i-air dyan kung fake news yung dalin, dala nila. Sunod nating pag-uusapan, si Karin, si Carmina. <laughs> To the highest level yung opo niya kay Senator Bato. Panoorin niyo to. Next nyo na. Muna explain na ha. <clears throat> Aray.